What's up, my men? Gang, gang. So, ayan mga kabulot, at ayan, at meron tayong papagawa sa Boss Mel Custom Sheet sa merong mga Aerox, N MAX, uh, N MAX version two, Honda Beat, Aerox. So, papakita ko sa inyo para makita nyo yung ipapadala natin sa Boss Mel Custom Seats para sa mga
Boss Mel, nasa Taytay, sa Las Piñas nagawi, sa Cavite sumabay, natili para maipagawa ang nagawa.
gusto ng semi-flat, camelback, at uh, semi-flat. Okay? So ito, Aerox, papagawa natin camelback yan. So ito naman ay semi-flat.
Marami na ang natuwa, kaya nagsama pa sila.
So abangan nyo ang kulay nito, napakagandang combination ng kulay nito.
Pero nakakaasa na kapag kami gumawa, sila nagkakarawa.
Ito naman, excite itong N MAX sa version two, for version two yan.
Ganito kung makisama, makakaasa, solid matibay, komportable Iliko ang manibela, punta sa Kawit, doon sa Noveleta.
So camelback naman to, breads. Ito, na so, sa naka Honda Beat dyan. Abangan nyo ang kulay ito, kulay puti at saka pula.
Tara na mga kasama, ipagawa upuan, swabe tibay, ganito pumorma, laging nakangiti ang aking mga kapag kinakausap sila.
Okay? Semi-flat, Aerox, breads. Yan o. So, so at meron tayong mga available dito na para sa inyong mga upuan, Mio, M S I, Mio Soul,
Talagang merong dating, marami kang pagpipilian, merong pang-dating.
Kay Boss Mel, Mel, ang gawa, talagang mapapawaw kapag na ang
P C X, Click, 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 Breads Edition,
pag siya na ang kumana, solid ang mga gawa.
Mio I, Semi-Flat, Honda Click, Red, Semi-Flat,
Kay Boss Mel, Mel, maraming nagtitiwala at magaling lalo sa pakikisa.
P C X A D B, Semi-Flat, A D B, A D B, P C X, pwede yan. Let's go, my man, gang gang.
Na kay Boss Mel,
Uh, kabulot, uh, nandito na yung pipick up ng ating uh, papagawa kay Boss, para kay Boss Mel Custom Seats. Thank you.
ang iyong kailangan, pitan,
So ayan, bali lima. So pinalalamove na natin para doon sa para, Palas Piñas.
kaibigan ay dumarami, mga patok sa masa, dito kay Boss Mel.
Yan, same yan. Pinapick up na natin.
Masakit sa mata namin kahit konting gusot, mabusisi gumawa, walang makakalusot.
Ay.
Kinakayod ng marahan para makuha ang tabas, dagdag bawas. Sa upuan mo kami ang lunas, mas pinapakomportable.
O, ganyan na lang para di, di mano.
Madami mga abangan sa amin lamang makikita. Boss Mel, lalo pang pinapalakas ang maporma mong motor, ganda pinapalabas.
Dito kay Boss Mel, solid ang gawa, talagang mapapawaw kapag siya na ang kumana.
Ito. Yun natin para di pa makasli.
Pag siya na ang kumana, solid ang mga gawa. Dito kay Boss Mel, Mel, maraming nagtitiwala at magaling na sa negosyo, lalo sa pakikisa.
So, naka, sa gusto magpagawa, okay. So, pwede na to. Uh, kung, kung naka-Aerox kayo yan, naka-Aerox kayo, mga four camel back yan sila. Ito naman, ang semi-flat natin.
Mapaglingkuran lang kayo, wala
Na, naka-Honda Beat niyan. Tayo nyo to. Gandang kulay nito.
sa lahat ang makakaya. Mapaglingkuran lang kayo, buo ang tiwala.
Talaga naman kami kinikilala pag Dating sa upuan na sadyang maporma at solido nagawa, sapagkat nilalaanan namin ng matinding oras.
Walang problema. Pagkagawa lang yan eh.
Dinadayo dito ay
Wala, huwag ka huwag ka mag-alala. Walang problema yan.
trabaho at tinuring ng pamilya. Ayokong nasasayang ang inyong mga tiwala, Boss Mel. Ito'y upuan na patok sa masa, laging binabalikan dahil abot sa makakaya.
Dito kay Boss Mel, Mel, solid ang gawa. Talagang mapapawaw kapag siya na ang kumana. Pag siya na ang
Yan, tinatali na kasi para hindi malaglag. O, yes.
Boss Mel, Mel, maraming nagtitiwala at magaling na sa negosyo, lalo sa pakikisama.
O, yan. Ayan. Wala kasing lagayan siya. So, tali na talaga kailangan pinaka ano dyan.
Dito kay Boss Mel,
Wala siyang box.
talagang mapapawaw kapag siya na ang
Okay, sana kung may box siya para dun sa box, doon na lang itali.
kumana.
Wala siyang box eh. So, ano yung mangyayari?
Gawa dito Mel, maraming nagtitiwala at magaling na sa negosyo, lalo sa pakikisama.
Uy. Alright.
Kay Boss Mel,
Yan na lang talaga siya. Yan, pagka ano. Kaya kapag nag-deliver ako, pag dinala ko sa sa post microchip, yan yung sistema.
solid
Pero ngayon lang gaan kasi merong mga may box ako, so papatayon style para hindi maano.
pag siya na solid ang mga gawa. Dito kay Boss Mel, Mel, maraming nagtitiwala at magaling na sa negosyo, lalo sa pakikisama. Tara na kay Boss Mel.
Boss Mel.
Higpitan mo. Maluwag, baka bumigay yan. Yung isa, yan, alit. Yan. Okay. Ayos.
Boss Mel, dito nagmula sa Taytay, sa Las Piñas naggawi, sa Cavite sumabay, nanatili para maipakilala ang solido na gawa. Marami na ang natuwa kaya nagsama pa sila. Hindi man kami nauna pero makakaasa ka kapag kami ang gumawa, sila nagleletrato pa. Ganito kung makisama, ika'y makakaasa, solid at matibay, komportable pa.
Tali.
Iliko ang manibela, papunta sa Kawit o dun sa Noveleta.
Higpitan mo, higpitan mo.
Tara na mga kasama, ipagawa upuan, swabe at matibay, ganito pumorma.
Higpitan mo. Yan, para di mag-alog-alog.
Laging nakangiti ang aming mga empleyado.
Hirapan kasi sasayaw yan.
Kapag kinakausap sila ay hindi suplado.
Baka madisgrasya kapag sumayaw yan.
Boss Mel, talagang merong dating, marami kang pagpipilian, merong paparating.
Dito kay Boss Mel,
Yan. Hawakan na natin dahil uh, para madali.
talagang mapapawaw kapag siya na ang kumana. Pag siya na ang kumana, solid ang mga gawa.
Oo, oh, ayos na yan.
Dito kay Boss Mel, Mel, maraming nagtitiwala at magaling na sa negosyo, lalo sa pakikisama.
Tara na kay Boss Mel! Solid na mga upuan, sa pagtayo tututukan.
Yun. Para di sumayaw. Yan. Esporta siya.
Sobrang smooth ang iyong kailangan. Si Boss Mel ang malalapitan. Di lang pera, pinaparami, pati kaibigan ay dumarami. Mga upuang patok sa masa, dito kay Boss Mel ay abot kaya.
Masakit sa mata namin kahit konting gusot. Mabusisi gumawa, walang makakalusot. Kinakayod ng marahan para makuha ang tabas, dagdag bawas. Sa upuan mo kami ang lunas. Mas pinapakomportable at binibigyan ng forma.
Ingat ha, ingat.
Dami mong maabangan sa amin lamang makikita.
Ingat ha.
Boss Mel, lalo pang maporma pinapalabas.
So yan mga kabulot, ha, on the way na to para Las Piñas. So abang-abang lang.
Dito kay
Naka mga Aerox dyan, ang hilig na ng gusto maka oh, ng Boss Mel Custom Seats.
solid na talagang mapapamura siya
So may marami, marami may stock tayo ito for camelback and uh, semi-flat.
gawa. Dito kay Boss Mel, maraming nagtitiwala at magaling na sa negosyo, lalo sa pakikisama.
Ayan o. For N MAX. Si Kuya. Alright. So yan. Okay na yan.
Tara na kay Boss Mel!
So ayun na, at ay natapos na rin pa-deliver na to sa Lalamove.
Binubuo sa lahat ng makakaya, mapaglingkuran lang buo ang tiwala.
So okay. Mga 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 kabulot, napakaganda mga design yan. Saka yung sa semi-flat.
Ito ay binubuo sa lahat ng makakaya, mapaglingkuran lang kayo at mabuo ang tiwala.
Super ganda yung combination. Okay. Let's go, my man. Gang, gang.
Talaga naman kami kinikilala pagdating sa upuan na sadyang maporma at solido naggawa. Sapagkat nilalaanan namin ng matinding oras, kami na nga dinadayo dito ay pinapamalas. Sila kami puro trabaho at tinuring ng pamilya. Ayokong nasasayang ang inyong mga tiwala, Boss Mel. Ito'y upuan na patok sa masa, laging binabalikan dahil